Maaga nga po pala ako namalengke dyan mga kananay. 4:30 nga po pala ng madaling araw ay gising na ako. Kaso nga lang umalis ako ng bahay ay alas 5 na. Bago ang lahat mga kananays, ito nga po pala lahat ang aking pinalengke kanina. Hindi na nga rin po ako nakapag-video sa aking pamamalengke kaninang madaling araw. Dahil hindi na po ako nagdala ng cellphone at tulog pa ang aking anak, lalo na wala po akong taga-video. Hindi rin po ako makakapag-video kung ako lamang ang nagvi-video dahil nga po may mga bitbit ako. Bago ko nga lilinisan lahat ito mga kananays ay alisin muna natin dyan sa eco bag. Namalengke na nga po pala ako mga kananays dahil nga po paparating na naman ang isang bagyo dito sa Pilipinas. Mahirap naman po kasing lumabas-labas sa bahay mga kananays kung umuulan at madulas po ang ating daan. Ayaw ko rin pong lumabas-labas ng bahay lalo na't umuulan. Syempre lalo na sa pagluluto, lalo na pag may gusto kong iluto ay nandiyan na po lahat ng gusto natin. Lalo na napaka-importante naman po to sa atin, lalo na ang mga ulam natin. Kahit anong oras ay makakapagluto ka na at hindi mo na kailangan pumunta sa palengke. Mas maganda na rin po kasi mga kananays na may stock tayong ulam. Pero syempre bago po kayo mag-stock ng ulam mga kananays ay dapat mayroon po kayong ref. Uunahin ko nga po pala linisin ang tilapia dahil nga po hindi pa po medyo naalis yung mga kaliskis niya, mga bituka. Ganyan din po ba kayo maglinis mga kananay ng mga isda lalo na nilalagay sa ref natin? Ako kasi mga kananays, bago ko ilagay ang mga ulam sa ref ay dapat malinis ito at kailangan hugasan ng mabuti. Syempre nung nalinisan ko na nga po yung tilapia ay nilalagay ko sa plastic bag. Kung mapapansin nyo, plastic bag ko po nilalagay ang mga ulam namin. Para naman po kasi kumasya sa ref namin kasi hindi naman po kalakihan ang aming refrigerator. Kaya sa zipper bag ko na lamang inilalagay. At pagkatapos ko nga po pala linisin yung bangus mga kananays ay isunod ko na naman po itong manok. Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kananays ay huhugasan ko nga po pala ng mabuti ito. Kung makikita nyo naman mga kananays ay paulit-ulit lamang po ang aking proseso na ginagawa. At sa mga oras na yan mga kananays ay mga alas 7 na dyan, pero habang naglilinis po ako ng mga ulam namin ay inaantok na yung mata ko. Kasi nga tulad ng sabi ko sa inyo ay maaga ako nagising, 4:30 pa lang po ng madaling araw. Isinunod ko na nga po itong wings mga kananays dahil nga po pag gusto namin mag-ulam ng fried chicken ay iluluto ko na lamang ito. Grabe na talaga ang panahon ngayon, sobrang taas na po ang mga bilihin sa palengke. Lahat na lang po na kailangan natin bilihin ay tumataas na ang kanilang mga presyo. Kaya pag may 1,000 ka ay kunti na lamang po yung mabibili niya. Katulad na lamang ng bigas, kamatis ay sobrang taas na. Hinugasan ko na nga rin po pala itong karne ng baka. Ang presyo pala ng karne ng baka mga kananays ay 300 per kilo, lalo na po yung laman. Hindi ko lang po alam yung mga iba ng part ng karne ng baka. Kahit po mahal ang presyo ng karne ng baka mga kananays, dahil nga gusto kong mag-ulam ay binili ko. Ay hindi naman po natin mauulam yung 300 pesos mga kananays kung hindi po natin yun ibibili. At itong buto-buto naman po ng karne ng baboy mga kananays ay hinugasan ko na rin. Kahit mahal din po ang karne ng baboy mga kananays, talagang bumili na naman ulit ako. Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kananays ay mag Stock po kami ng aming uulamin, lalo na po tag-ulan na.
At itong hipon nga po pala mga kananays, ito nga po pala ang aming pananghalian mamaya.
Aabangan nyo na lamang po ito kung ano po yung pagkaluto ng ating hipon at saka crab, may mga tahong, may mga pusit. Hulaan nyo na lamang mga kananays kung anong luto nito.
Syempre lahat naman po ng luto ng seafoods ay masarap.
Lalo na po yung hipon mga kananays ay sobrang favorite po namin ng aking mga anak. Lalo na po pag sinigang yung hipon mga kananays ay napaparami po talaga kami sa kain. Iiyak po talaga ang aming kaldero pag hipon na sinigang ang aming ulam. At habang nilinisan ko nga po itong pusit mga kananays ay naaalala ko nga po yung kapatid ko na nagpunta dito sa bahay. Na-vlog ko na rin po yun mga kananays nung nagluluto po siya ng butter shrimp. Ayan na nga mga kananays, nalinisan ko na nga po lahat. Ito na nga po pala lahat ang aming ulam mga kananay. Syempre, sabi ko nga sa inyo ay mag-i-stock kami. Pagkatapos kong nalinisan mga kananays ay ilalagay na naman po natin dito sa freezer. Ganito nga po pala ako mag-organizer ng aming freezer mga kananay para naman po kumasya lahat ng ating nilinisan na ulam. Maraming marami na po to para sa aming tatlo ng aking mga anak mga kananay. Lalo na hindi naman po sila malakas mag-ulam. Ay ako lamang po yung malakas mag-ulam syempre for the go. Itong stock nga po pala namin mga kananays na ulam ay abot na po to sa isang buwan. Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kananays ay tatlo lamang po kami dito sa bahay dahil nga po yung asawa ko ay nasa ibang bansa. At salamat pala sa asawa ko mga kananays dahil nga po kahit di po kami magkasama ay hindi niya po kami pinapabayaan.
Sana all.
Syempre lagi naman po tumatawag yung asawa ko, wala namang pong araw na hindi siya tumatawag. Araw-araw din po kami kinakamusta pero araw-araw din po namin siyang kinakamusta. Kahit sobrang hirap na hindi po namin siyang kasama mga kananays ay talagang nagtitiis na lamang ako at balang araw ay makakasama ko rin siya. At syempre hindi naman po habang buhay na sa ibang bansa ang asawa ko.
Ko.
Nailagay ko na nga po lahat ang ulam namin dito sa freezer. Kung makikita nyo mga kananays ay talagang kumasya naman. At yung mga ibang maliliit yung freezer nila ay ganito po yung gawin nyo para po magkasya. Nung natapos nga po pala ako dito mga kananays ay isusunod naman po natin itong mga gulay.
Nung Siyempre,
Syempre hindi po ito mawawala sa akin ang mga gulay dahil nga po gustong gusto ko rin po mag-ulam ng mga gulay.
hindi
Hindi po ito mawawala mga kananay sa tuwing namamalengke ako. Ay talagang bumibili po talaga ako ng mga gulay. Sinasanay ko rin po pala mga anak ko na kumain ng gulay at wag puro manok, karne. At i-organizer na naman ulit natin ito sa loob ng ref natin. Bago nga po pala matapos ang aking video mga kananays, don't forget to subscribe my YouTube channel.
din
At salamat din po at nakakaraos po kami sa araw-araw.
Nel.
So thank you for watching mga kananays. God bless everyone.